So, hi guys, for today's video guys, naglakad naman na tayo guys, pupunta sa work guys. So, please go subscribe to YouTube channel ko, Joshua Opon Vlog guys. Tayo na guys, tinto tayo ta. So, hi guys, for today's video guys, so, naglalakad naman tayo guys ha. Pupunta sa work guys. Ngayon lang tayo nakakuha guys. Lakad tayo pupunta sa work. Wala tayong service guys. Lakad tayo guys, pupunta sa work, pupunta tayo doon sa eskina sa amin. Eskina. Maghintay naman tayo ng bus doon sa eskina. Sobrang layo dito guys. So, sobrang layo guys. Ngayon lang tayo nakakuha guys. Naka bago guys. Lakad tayo guys ha. Samahan niyo ako guys ha. Oh. Malayo dito ng eskina guys. Lugar namin guys. Lugar namin layo. Sobrang layo talaga guys. Tignan niyo ang view guys. Tara. Oh, maganda na view dito guys no. Ayan oh. Ayan oh. Yan ang kalsada namin dito guys. Padakaan to ang kalsada namin dito guys. Pangputol na ng mga kahoy dito guys. Dito na mga ng mga bus dito guys. Sa lugar namin guys. So layo talaga dito ng eskina guys. Wala pa service, wala pa tayong service guys. Sana may mayroon may sponsor sa akin guys. Nga mayroon tumulong sa akin dito. Pagtrabaho ko. Pag tulong kayo guys. Sana naman may sponsor sa akin. Pang service lang para sa trabaho ko guys. Hirap talaga maglalakad dito guys. Mga bako guys. Bako. Yan guys oh. Ang laki na dito ng kalsada guys. Malaki ito ng kalsada dito guys. Kita niyo guys no. Malaki ito ng kalsada dito. Dito. Kita niyo guys. Oh. Samahan niyo ako guys. Dito. Oh. Ganda na view guys oh. Super ganda na tanawin dito. Ganda na tanawin. Pa guys oh.
Oh, ang kalsada namin, guys. Lakad ng tako dito, guys, ha. Laki ng kalsada dito. Sobrang lapok talaga dito, guys. So hi guys. So hi guys for this video, guys. Nandito na ako sa kalsada, guys. Dito na ako sa Atbang, guys. Gaisano. Maglabang muna ako, guys. Punta sa work, guys. Okay guys, ha. Samahan niyo guys. Lakad ako, naghihintay ako ng van. Dito. May stoplight dito, guys. Tignan niyo mamaya, guys. Sa Gaisano Megalea to, guys. Gaisano Megalea. Atbang ani, guys. Work na ako. Malapit na dito sa work, guys. Ang atbang ani Megalea. Guys. Guys. Wala pa ako, guys. Punta ako sa work, guys. Stoplight, guys, oh. Dito ako nag-work, guys. Dito. So dito ako nag-work, guys, ah. Lapit sa Gaisano, guys. Lakad lang tayo, guys. Tara. So hi guys, so nandito na ako sa work, guys, ha. Nag-ilis na ako, guys. So tingnan yung view, guys, dito, guys. So tingnan yung view, guys, ha, dito. Yeah. Nag-ilis na ako, guys, nag-work na ako, guys. So thank you for watching, guys, ha. So please go subscribe, guys, sa channel ko, Joshua Opon Vlog, guys. So tara guys, thank you for watching.